Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back po sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po ng ating pong subscriber, ang ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Marife Meloria. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw po ang mga senyales ng mga silent heater ng mga inahing baboy? Kasi po yung baboy niya ay wala daw pong ganang kumain. Pero pagkalipas po ng ilang araw ay bumalik naman po yung gana sa pagkain at saka inaabangan niya ng pagpula ng kanilang mga puwerta. So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung paglalandi po ng ating mga inahing baboy. Kapag yung ating mga baboy po mga kaibigan, kapag dumalaga pa lang sila, sa edad na 4 na buwan, 5 buwan, 6 na buwan, magsisimula na po yung maglalandi sila. Pero sa mga panahon na iyan, ay hindi pa po natin pwedeng pabulugan kasi immature pa lang. Ang age of maturity ng ating mga alagang inahing baboy na pwede po natin pabulugan ay nasa 7 to 8 months. Yan po yung ating maturity age. Kaya dapat po mga kaibigan, kapag tayo po nag-aalaga ng gagawing inahing baboy, uobserbahan talaga natin pagdating ng 4 na buwan hanggang 6 na buwan yung kailang paglalandi. Kasi doon po natin malalaman na yung ating inahing baboy po ay naglandi o hindi. Kasi po kapag sila po ay naglandi, ibig sabihin niyan, mayroon po silang normal cycle na every 21 days sila po ay maglalandi. Kasi hindi po natin sila pinabulugan. Pero kapag hindi po natin ma-detect yung paglalandi nila between 4 months to 6 months, may posibilidad po yan na yung inahing baboy nyo, yung dumalagang baboy nyo po, na gusto po yung gawing inahing baboy, ay isa po siyang silent heater. Ibig sabihin po ng silent heater ay sila po yung naglalandi pero wala po kahit isa pong senyales. Kaya nga po tinatawag sila na silent heater kasi sila po yung naglalandi pero hindi po natin makikita yung mga senyales. Ang magandang gawin po sa mga inahing baboy na ganyan mga kaibigan, na mga silent heater, ay yung barako mismo o ipaamoy nyo sa barako o ipalapit nyo sa barako, kasi yung barako po mga kaibigan, kahit na silent heater pa yung inahing baboy na yan, kapag naglalandi yan, lalapitan po yan ng barako kasi maaamoy po niya na yung inahing baboy na yan, kahit na silent heater siya, ay maamoy po ng barako na naglalandi po yung inahing baboy na yan. Kaya ang gagawin po ng barako niyan ay lalandiin po yan ng barako. Aamoyin po yung kanyang puwerta, dididilaan po yung kanyang puwerta, hanggang mas simulate po yung mga inahing baboy ng mga silent heater. After ilang minuto, ilang oras, yan po, magpapakasta na po yan. Kasi po, meron po tinatawag na animal instinct. Baboy to baboy po yung communication nila. Pero kapag tayo mismong tao at saka silent heater po yung ating inahing baboy, ay talagang hindi po natin ma-detect yung mga ganyan po mga kaibigan. Kaya mahihirapan po tayo kapag AI po yung ating gamit sa mga inahing baboy na silent heater.
Ang suggestion ko po yan mga kaibigan, kapag yung mga inahing baboy nyo po ay silent heater, dapat barako ang gamitin nyo. Kasi yung barako mismo, malalaman nila na nalalandi po yung inahing baboy na kahit siya po ay silent heater kasi maaamoy po nila yan. Kung kapag kasi simula pa lang ng paglalandi ng mga inahing baboy nyo, hindi pa rin simula maglandi yung inahing baboy nyo ng mga silent heater at saka inilapit nyo po sa barako, yan mga kaibigan, mas simulate po yung kanyang paglalandi. Kaya mas maganda kapag mayroon kayong barako, araw-araw niyo pong ipaikot doon po sa mga kulungan ng mga inahing baboy, doon po sa mga gestating pen nila, para maamoy ng barako kung sino po yung naglalandi. Atin pong mapansin yan na yung inahing baboy po ay naglandi. Kasi pag pinuntahan niya ng barako, yung barako po ay ihinto. Pag hinto ng barako, ayan po, aamuyin po ng barako yung puwerta, didilaan po ng barako yung puwerta, kasi alam po ng barako na yung inahing baboy na yan ay nalalandi po mga kaibigan. Yan pong inyong gawin kapag yung mga inahing baboy nyo po ay silent heater. Dapat barako po ang inyong gamitin nang sa ganon, mabuntis po yung mga inahing baboy nyo po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.